Maria na walang bahid ng kasalanan. Naniniwala tayong mga Katoliko na ang mahal na Birheng Maria ay pinaglihi ng walang bahid ng kasalanan. Kaya nga ba, sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina, nabuhay na si Maria sa estado ng grasyang nagpapabanal na nakamit niya bilang ina ni Jesus. Sa simula pa lang, naniniwala na ang mga sinaunang Kristiyano sa pagkadalisay ni Maria. Sabi nga ni San Agustin, akma lang na malinis at di makasalanan ang magiging ina ng Diyos. Matapos ang mahabang pagbumuni-muni ng simbahan, opisyal nang diniklara nito noong 8 ng Disyembre, 1854, na si Maria ay pinaglihi ng walang bahid ng kasalanan. Sa mga wika ng Santo Papang si Pio Ikasyam, simula nang siya'y ipinaglihi sa pamamagitan ng natatanging grasya at pribilehiyong pinagkaloob ng Maykapal at sa biyayang dahil kay Kristo Jesus ang tagapagligtas, ang banal na Birheng Maria ay nananatiling malaya sa lahat ng bahid ng kasalanan. Dahil kay Kristo at sa kapangyarihan ng Maykapal, si Maria ay pinaglihi ng walang bahid ng kasalanan.
Siya ang kauna-unahang bunga ng pagliligtas ng Diyos na naigawad kay Maria bago pa man naisagawa ni Kristo ang pagliligtas sa pamamagitan ng kamatayan niya sa krus. Ito ay upang mapanatili ang pagkadalisay ng ina. Sa kabilang banda, ang pagliligtas niya sa atin ay para palayain tayo sa kasalanan. Pero sa huli, tanging Diyos lamang ang may kapangyarihang sakupin ang kasalanan at tubusin tayo sa pagkalugmok dito. Si Maria ang nagsisilbi nating halimbawa upang maunawaan na ang pagliligtas ng Diyos sa ating buhay ay upang papurihan, paglingkuran, at ipahayag ang kanyang pangalan.